Ganito lang ang paggawa ng tuyo gourmet mga idol. Una, pinirito ko ang tuyo. Tapos yan mga idol, hinihimay ko na ang tuyo para alisin ang tinik. Mas masarap kasi kainin pagka wala nang tinik mga idol, di ba? Tuyo gourmet. Yan, hihimay na natin ang tuyo. At pagkatapos, piprituhin uli natin to. Mainit ng mantika, bawang. Maraming bawang mga idol. Tapos lagyan natin ng pasas, optional, tsaka carrots. Kaso wala akong pasas at carrots. Nilagyan ko lang ng tuloy ng turmeric, ang pakulay. Ayan mga idol, hinihimay na natin ang ating tuyo. Ang ating hinimay na tuyo mga idol. At gigisahin na natin sa bawang mga idol. Tapos lalagyan lang natin ng konting turmeric para pampakulay, optional. Mas maganda talaga dito kung meron tayong pasas at saka carrots mga idol. Pero okay na to dahil D I Y lang naman. Pero nilagyan ko ito mga idol ng konting asukal para hindi siya maalat, hindi matamis. Tamang-tama lang ang lasa mga idol. D I Y Tuyo Gourmet mga idol. Thank you for watching.